Umiiyak. Huwag ka nang umiyak, be. Ano na lang. Ang gagawin natin, be, ano na lang. Pabibiling mo na lang lahat yan. Sa'yo lahat yan. Ikaw sa'yo din yan. Yan sa'yo. O sige na, be. Para may pambili na kayong ulam at saka bigas nyo.
Talaga.
Sira, kuya.
Ano, be? Ano tinda nyo?
Isda po.
Saan kayo nagtinda?
Sa palengke po.
Tapos may nabenta naman kayo?
Wala po.
O si be, bakit ka umiyak, be?
Gutom na po kasi siya.
Ah, gutom na, di pa kayo kumakain?
Hindi pa po.
Ayun guys, hindi pa pala kumakain itong mga nagtitindang mga ano, mga bata lang oh. Pero ano na ano, para sa pagkain nilang magkakapatid. Eh, magkakapatid kayo?
Opo.
Ilang taon na yan, ano, bunso nyo?
Maga-8 po.
8. Tapos yan, ano tinda nyo? Ano yan, magkano yung presyo niya?
220 po.
220, ito na lahat. Ito.
Opo.
Anong isda yan?
Kanasi.
Kanasi. Saan kayo nauwi? Ano ba eh? Saan barangay?
1 po.
Sa Sunuan.
Sunwan barangay ng ano?
Barangay Pioduran.
Pioduran, sakop ng Pioduran. Ah, yan mga guys, sinabi may nagtitinda ng ano. Tapos iuwi na yan.
Uwi na po namin. Wala na pong bumibili.
Walang na bumibili na ko. Mahirap kasi ngayon maglako, marami ng karibal. Tatanghali. Anong oras na? Alas 12 na, no?
Opo.
O nagsikain na kayo?
Di pa po.
O ano na yan? Ano, ibibenta nyo talaga yan o ano? Iuwi nyo na lang?
Ibibenta po.
Kung wala akong bibili, iuwi na lang po.
Sayang naman. Baka maano pa yan, baka masira na. Sige, pag nabili yan ng, pag may bumili ng isda nyo, anong gagawin nyo sa ano, sa pera?
Bibili po namin ng bigas tsaka ulam.
Ulam sa bigas, kawawa naman mga idol, oh. Ang init ng panahon, oh. Alas 12 na tanghali, nandito pa sila. Bakit yung tatay nyo, ano bang, ano, wala bang trabaho?
May sakit po.
May sakit. Kaya pala kayo naglalako ng isda.
Oh. Umiiyak. Huwag ka nang umiyak, be. Ano na lang. Ang gagawin natin, be, ano na lang. Pabibiling mo na lang lahat yan. Sa'yo lahat yan. Ikaw sa'yo din yan. Yan sa'yo. O sige na, be. Para may pambili na kayong ulam at saka bigas nyo.
Maraming salamat po.
Magkano lahat yan?
320 po.
Magkano?
320 po.
320. Lahat yan. O kasama na to? Kasama na to? Lahat 320. 460?
Po, lahat po yan.
460 lahat yan. O sige na, be. Ibalot. May plastic ka, be. Balot mo na yan para may pambili ng bigas at ulam, may uwi na kay mama. Yan mga idol. Ano, be? Mataray si be, ano? Kawawa naman tong ano, mga bata ko. Tangali guys, tangaling tapat guys. Nandito pa sila sa ano, kalsada. Yung nanay nyo, hindi nagtitinda?
Nagbabantay po ng mga kapatid ko.
Nagbabantay ng kapatid mo. Kung sakaling ano, sa baka magkita-kita pa tayo ulit, saan ba kayo makikita? Dito lang, sa palengke ng ano yan, Pioduran?
Dito lang po sa
460. Ito mga idol. Buti lang mga idol, mayroon pa tayo ng extra money. Okay. Bahala na kayo sa ano, yung sukli, ano, sa inyo na, ano.
Salamat po.
Salamat.